Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, gabay, kapalaran para sa ating Taurus, Virgo, and Capricorn for May 1 to May 7, 2024. Okay. Taurus, Virgo, and Capricorn, Spirit Guide. Okay. One more card, please. Open pa tayo ng isa. So, meron tayo ditong Knight of Pentacles. For some of you, nagiging impatient kayo ngayong linggong to. Meron tayo ditong Strength. Three of Cups. Okay. Okay, for some of you, yung iba dito lilipat ng trabaho, lilipat ng tirahan, lilipat ng apartment, or makakaalis pa puntang ibang bansa. So, yung pupuntahan niyo is medyo malayo, no? Malayo sa inyong pamilya, or yung iba dito maglalayas. So, may maglalayas siguro ditong mga anak nyo, asawa nyo, papalayasin nyo. Ayan. So, kasi yung iba dito nagiging impatient eh. Impatient sa, alam mo yun, sa buhay nila. Sa mga opportunity na gusto nila agad-agad makamit nila yung gusto nilang makamit without effort. For some of you, ayan, nagiging disloyal sa partner. Yung partner mo ba to or ikaw to mismo na nagiging hindi totoo sa kanila regarding to your money. So, third party. So, may mga iba rin dito na mawawalan ng trabaho. Okay? It's either magre-resign kayo or talagang inalis kayo sa trabaho. So, ayan. Dahil sa alam mo yung pagkawala ng pinagkukunan nyo ng finances, ng income, ayan, parang mas lalo kayong So, ayan, na-end yung video natin, no? So, yun nga, sabi ko katulad kanina, mas lalo kayong tinatamad sa mga nangyayari sa buhay nyo ngayon. So, meron tayo ditong naka-reverse yung strength natin, no? Nagkakaroon na kayo ng self-pity, self-doubt, kung paano nyo pa ba haharapin or lalagpasan kung ano man yung problemang kinakaharap nyo ngayon, lalong-lalo na sa pagdating sa income ninyo, no? So, nag-i-struggle kayo Mostly regarding to your finances. So, ayan, so low self-esteem na tayo dito, lack of self-confidence. So, your anong feeling mo is, alam mo yun, parang down na down ka, dinedegrade mo na yung sarili mo. So, but for some of you, ayan, may mga aatanan kayong reunions dito, celebration parties. So, pagod na pagod kayo dito, no? Kulang kayo sa pahinga. Siguro masyado kayong napuyat or talagang i-full nyo yung energy nyo regarding dito sa ikaw ba mismo yung may selebrasyon, may party, or ikaw yung makiki-attend sa party, ano, mga gatherings, engagement party, graduation, or ikaw yung may makakagraduate ka ng anak. Ayan, so pagod na pagod ka no? For some of you naman is nagkakaroon pa ng problema, no? Baka hindi pa nakakabayad ng tuition, ng full tuition ng mga anak, and malapit na yung graduation. So wala, or yung iba naman is wala pang exact amount ng money, no, regarding sa paggagastusan nyo, kulang pa, bitin pa. So ayan, pagod na pagod kayo dito kaiisip, kakatrabaho, at kung ano-ano pa man. And andito nga yung sinasabi ko kanina na may iba is siguro yung celebration din aatinan nyo dito is farewell party. Ayan, may mga pupunta kayong kamag-anak, kaibigan, classmate, or mahal nyo sa buhay, malapit sa inyo na aalis na papuntang ibang lugar or ibang bansa. Taurus, Virgo, and Capricorn, no? Kaya magkakaroon kayo dito ng kahit mga munting pagsalo-salo, mga salo-salo. So, tignan pa natin Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay, more messages for Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay, open natin yung card. So, meron tayo ditong time. So, time. Ayan, for some of you, ano, siguro, yun nga, may mga pag-alis dito, mga kapartner nyo ba? No, may mga conversation din dito, masinsinang conversation. Siguro ang dami ditong nangangako ngayon or nagpaplano. And iniisip nyo na napakabilis ng panahon, time is gold, no? So that's why talagang nagpaplano kayo for your future. Kaya yung iba dito is talagang nag-decide ng magtrabaho or umalis papuntang ibang bansa. So, ayan. So, nakatingin kayo sa yung iba naman dito masyadong ano, no, masyadong problema na, masyado nyo pang pinoproblema. So, ayan, no. So, masyado nyong iniisip ang mga pinagdadaanan nyo ngayon.
And alam niyo yun, isip kayo ng isip pero hindi naman kayo gumagawa ng solution. So, ganun yung situation nyo ngayong linggo, Taurus, Virgo, and Capricorn. So, magbukas pa tayo ng ibang card. Kung ano pang ibang messages sa'yo, Taurus. Okay, we have here life experience. So, a significant life event, a powerful revelation that leads to change, time to spread your wings. So, yung iba dito, kung may a-attendan man kayong mga significant event, mga importanteng bagay, pagsasalo-salo, or kahit na anong gatherings pa yan, no? May mga malalaman kayo ditong mga revelation, katotohanan, or mga chika, chismis, ng mga makakausap nyo. So, ayan, no? Kaya pala may masinsinan ditong pag-uusap. So, may mga revelation dyan, may mga malalaman kayong secrets, or matagal nyo ng mga tanong sa inyo na within yourself lang, no, na hindi nasasagot ng kahit kanino. So, or ng habang-habang panahon ng kaiisip mo ng bagay na yan. So, ngayon masasagot na, Taurus, Virgo, and Capricorn. So, yun lamang. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!